Magandang umaga. Uh, welcome back uh, kay Tito Guys T V Vlog. Ayan guys, uh, magbubuhos tayo ngayon. Ayan, nakaabang na tayo ng mga electrical at yung mga tubo natin at yung mga bakal, uh, naka-prepare na. Uh, guys, uh, kahapon, uh, Sabado at Linggo. Yung Linggo guys, uh, hindi tayo nakabuhos kasi uh, umulan. Uh, ngayon guys, uh, Lunes, uh, mag-uumpisa tayo guys na magbubuhos kasi uh, uminit ngayon. Uh, sa linggo guys, uh, umulan, uh, hindi natuloy guys yung ating uh, binubuhusan. Uh, ngayon guys, uh, Lunes, uh, magbubuhos tayo ngayon. Ayun yung mga kasama natin, uh, nagpe-prepare guys ng mga kanilang uh, mga bakal dyan at yung mga tabsi natin, uh, nilalagay nila guys. Diyan tayo guys sa uh, susunod sa paghahalo dun sa tamsi natin. Ayan na yung mga kasama natin dito. Ayan, uh, mag-uumpisa tayo dito, uh, yung si Harokok, uh, si Harokok. Guys, uh, shout out sa mga Harokok, uh, shout out po sa mga Bilduwa, uh, shout out sa mga kumpare ko, uh, shout out nga pala sa taga Calabanga, uh, shout out po sa Bunbun, uh, shout out nga pala sa Kikagawan Orlin Municipal. Uh, shout out nga pala kay Rodel Candelaria, uh, shout out nga pala kay kumpare natin Sandy Bibal, taga Buri, Kamuning. Uh, shout out nga pala kay Manuel Velasco. Uh, shout out nga pala kay Oliva. Uh, shout out nga pala kay uh, Pino Arroyo. Uh, Alan. Uh, guys, uh, ayan, uh, mag-uumpisa tayo. Ayan, uh, nakaprepare na tayo. Uh, magbubuhos tayo ngayon na umaga. Ay, yung mga kasama natin, ang mga libor andoon. Uh, magpe-prepare tayo ngayon. Guys, tara.
Oh, kaway-kaway dyan, kaway-kaway.
Mga tubo ay yung ating mga Johnson box sa ilalim ng bakal. Ayan, ah, yung nakaprepare tayo dyan. Ay yung ating three fourth andyan, ah, tubo. At yung mga, ang mga natin guys, andyan na yung mga electrical natin, ah, nakaabang na, yung mga bakal nakaabang na. Ah, nandito na po kami lahat. Ah, magbubuhos tayo ngayon. Nandito yung mga labor at mga skill. At doon sa baba guys, ah, nakaprepare na yung ating mga semento. Ayan yung semento natin, nakaprepare na guys. Tapos yung ano natin, andyan na, semento, pati bye-bye, ay buhangin. Graba, ayan, nakasako na tayo. Ah, maya-maya lang guys, ah, mag, mag ano tayo, ah, magbubuhos tayo ngayon. Ah, guys, ah, shoutout nga pala sa mga kumpare natin, shoutout sa mga Velasco. Ayan, malapit na tayo guys, ah, mag-uumpisa. Um, kunti na lang, uh, hintay-hintay na kasi uh, nagpe-prepare ngayon tayo, yung mga bakal, uh, yung mga naka tayo ng bakal guys, uh, ayan, uh, ilalagay natin yung mga bakal, pati yung mga bato sa ilalim, uh, ay angat natin guys sa ilalim para di dumikit sa bakal yung ating bakal sa plywood.
Ayan, uh, si Alan. Uh, naka, nagpe-prepare guys si Alan ng bakal. Uh, ila, ilalagay natin dito sa partition. Ayan mga partition natin guys. Uh, naka, naka-prepare tayo dyan.
Hindi na siya makulong kaya ni Tapador.
Tapos ito naman, uh, naka, naglagay tayo dito guys na kahoy. Ito guys ang ating C R. Ayan, uh, naka-prepare yung mga C R natin. Uh, bubuhusin natin. Ayan yung nakaabang tayo dyan. Naglagay tayo dito ng partition. Ayan guys ang ating C R. At itong, ito naman ang ating bakal. Ah, naglalagay sila ng bakal guys ah, para sa C R. Ayan, ayun mga kasama natin. Ah, ito naman ang sa C R natin. Ah, ito, ito naman ah, yung labasan ng tubig. Ayan, ah, naglalagay tayo ng mga ten millimeters para sa hollow block, para sa C R. Ah, ito naman guys ang kayo natin. Ayan guys ang partition ng C R natin. Ayan si Boy Harokok. Ayan mga guys, ah, maya-maya ah, mag-uumpisa tayo ah, sa mga trabaho natin dito.
Shout out sa kaibigan ko si Badong.
Ayan, ah, ang ating electrical outlet.
Reklamador.
Ayan, nakaprepare na yung ating mga panel board. Ah, nakaabang tayo dyan. Ayan, ah, hagdanan. May hagdanan tayo dyan guys. Ayan. Ah, Lunes ngayon guys, ah, kahapon na hindi tayo nakabuhos kasi ah, umulan. Ah, linggo. Ngayon na Lunes, ah, magpe-pray tayo. Magbubuhos tayo. Ayan ang ating foreman, si Foreman Toper na Bildua. Ayan, ah, ang ating foreman dito sa construction natin. Siya po ang foreman natin dito. Ah, shoutout niya mga sa mga Bilduwa sa San Pablo.
Martin ng
Ah, ito naman ang Coco Martin, Santa Cruz. Si Coco Martin. <laughs> Ah, guys, ah, mamaya, mamaya guys, ah, magpe-pray tayo, prepare. Ah, guys, ah, thank you very much. Ah, welcome back my channel kay Tito Guys T V Vlog. Sana po ah, suportahan niyo ang aking channel dito kay Tito Guys T V Vlog. Bye-bye.